So it's Sunday nga pala at napag-isipan namin ni Mister na mag-road trip. Babaybayin namin ang daanan from General Luna to Dapa, Siargao. So alam niyo naman siguro na nakapagrenta kami ng bike kahapon. So hindi lang tayo magro-road trip, mamamalengke din tayo mamimili sa mga vendor, mga local na nagtitinda sa tabi ng kalsada. Napansin ko talaga nung nagbiyahe kami, nung nagland tour, nakita ko talaga ang daming nagbibinta sa kalsada. First stop nga pala namin is dito sa tindahan na nagbibenta ng mga root crops at saka mga gulay. Ito nga pala ay mga tanim ni Kuya at yung iba naman is binibili sa Dapa. So ganitong mga gulay at saka mga pagkain, hindi ko to nabibili sa New Zealand at first time din ito makita ni Mister.
Ngumpra si Mais. Ala naman iro dihan patamakan niya kanako. Tabi. Ay ay. Ay ay.
Especially na yung cassava, hindi pa talaga niya nasilayan yung cassava o yung kamuting kahoy. Sa New Zealand naman marami silang mga kamote. Kumara yung tinatawag nila, pero yung gabi at saka yung kamuting kahoy or yung cassava is wala sa New Zealand, hindi yan tumutubo.
Tsari nang ngumpa na ning among kuan. Among apam. Na may nagluto siguro ikaw na nagluto te?
Na, na, anak usa.
<laughs> May ning ay.
Mm, salamat. Thank you. It's okay. It's okay, Auntie.
Te, ayun na te.
It's okay. Thank you.
Oh. <laughs> Salamat Karajaw.
Salamat sa sukli. Nganong dili man ko oh.
Ayun na. Nire na ni kay.
Thank you.
Thank you.
So nakabili nga pala kami ng saging, mais at saka gabi. Bumili din kami ng cassava at saka talong.
Bibi.
So pagkatapos nga pala is binaybay na naman naman yung daanan. At nakaabot na naman kami sa isang tindahan dito na nagtitinda ng mga gulay at meron din kamote.
Maajong buntag.
Iba't ibang mga bits and pieces na pwede mong ulamin at kainin.
Maajong. Ay, inita ay. Maajong buntag. Unsa may atong kuan maajo?
Oo.
Unsa may maajo sa buntag? <laughs> Ini batong kadaghan ba aning batong?
Oh, isa ka kilo doon, eighty.
Ite? Ah, okay. Usa ka kilo dyan. Enjoy ane? Unsa pila man ning kamote nimo?
Onion, ginger.
Kamote, singkwenta.
Yeah. Yeah.
Di, di. Kamura nga din.
Ah, timbang ra diha.
Oh.
Unsa may atong kuan?
Wala, di makaabot.
Di lagi makabog mo gani. Di may mga kuan. Unsa man ni mo mo layat la, lajat lang ta anig pinakuan?
Oo, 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 sige.
Ano ginger? This one.
Sitaw.
Sitaw, bataw, patane.
Oo, ochenta daon.
O tinta jaon.
Daon na.
Jaon. Ato ni isod sa kuan. I don't think you can fit it in there.
Ibutang.
Jaon na.
Ay, diyan may bada imong butangan.
Mm, nga jaon lagi siya kuan. Jari. <laughs> Jari ra sa bag.
What's this one?
Nya, pila man eh? Pila man ni imong kamote?
Parang fifty.
fifty?
Ay, fifty dare.
fifty?
Ano, fifty dare plus to eighty.
Okay.
O thirty.
one thirty, my dear.
Okay.
one thirty.
Oh.
Amora?
Mura, mura. Ama ka na ni Maho. Sa kilo.
Omo. Wala da ara.
Tagpila sa kilo.
Kuyang dagdag. one thirty plus. Ito fifty.
fifty.
one eighty.
one eighty.
eighty. <laughs>
<laughs> one eighty.
Tagadiin man ka.
Tigaliti mi. Dara mi sa G L nag swimming swimming. <laughs>
one eighty.
Thank you, salamat.
Ano kayo ba anak mo na di sinsilyo?
Ay, ayun na, oy.
Okay.
Get the change.
It's yours na. Ah! <laughs> Wala.
Salamat.
Hatag si oh, wala. Keep keep the change ko no. Huh? Ala, salamat sir. Salamat ka Radyaw daw. Ah!
So nakabili nga pala kami kay nanay ng kamote, sitaw at saka sibuyas at bawang. So pagkatapos is nag-drive na naman kami. Nakakita kami dito ng mangga at saka siniguelas.
Tagpila.
What is it?
Sariguelas, you try it.
Huh?
Tilaw ko na siya te, usa te.
What are they?
Usara kay basin niyag maka.
They're like plums?
Yeah, just try it.
How do you, do you eat it?
Bite. Wala, uy, di mo siya mupaak.
Oh, sweet.
Mm, siyame.
Oh,
Pila te? one eighty. Sa kilo te? Usa ka kilo.
You what kilo?
One kilo. Ani? Ah, Surigao day ni. Uy. Nakauban na day ni sila. Nya magkuan sa mig mangga. one hundred. Eh, try.
Mango? Hmm?
No, this one I wanna try the.
It's Indian mango.
Yeah, the girls love it. You want mango love? Mango?
What's this salt? Chili salt?
Yes.
<laughs>
Ay, talaga pwede.
four hundred sixty.
Thank you. Ah, it's okay. Thank you.
Thank you. Salamat.
Is that, is that it?
So nakabili nga pala kami kay ate ng siniguelas, mangga at saka Indian mango. Napakasarap nga pala. Pagkatapos ay nag-drive na naman, naghanap ng nagtitinda sa kalsada. Pagkatapos ng ilang minutong pagdadrive ay nakakita kami ng nagtitinda ng watermelon.
Sa may maadyo sa adlaw. <laughs>
Ayo ka dyan, nanamo sangria.
Ah, kadaghan man kayong ko ano, watermelon.
Okay. Oo.
Testing daw.
Yeah.
Pre-test, pre-test.
British, British.
This one, pre-test.
They look good. They look sweet.
Oo, British.
Sweet.
Yeah.
Ah.
Mmm.
Yummy?
Nay, lami.
Yummy.
Mm, lami lagi.
Templado, kilid ng dagat, tanamo buyod tagtamnan.
Ah, mauday lami direg watermelon Siargao, no?
Oo. Dato dito, buyad kay sa buyod ra.
Malasa si ma'am.
Kami pambot. Sakay kami pambot pa, gasolina pa, gasol pa kami.
Ah.
Karon kami pagkaon, Ginoo ko.
Mm.
Last na namo ini. Sugod na Marso kami nag-harvest. Iba lain-lain anamo tanom.
Ah. Kanusan season ra ni, season ra ni siya?
Season. Kay tag-init
Ah.
Season ra ini.
naman.
Mm.
Init.
Mm.
Sa tagulan, ma'am.
Wala na ni.
British, ma'am.
Pre-test tabi.
Oh, ma'am.
Thank you.
Kilo.
Mm. Si, eh, pili, sir.
Pag nag-harvest kami, pasa-pasa.
Mm.
Ala.
Ah, tanaw ra oh.
Para ma siguro.
Para.
<laughs>
Langon mo sinabi.
Nya pila man ninyo ma-harvest daghan sa di?
Dahil kay ka o pagka
Ay, may dami.
Pila naman? Imo na nate, imo na na.
Thank you. <laughs> It's okay.
Salamat!
It's okay.
<laughs> Salamat, sir. Oh, ito na. Thank you, amo.
School.
Thank you, masa.
Bao na.
Sa ang bed ang ano mo.
Sa school, oh.
Thank you kay ma'am.
<laughs> Salamat Karajaw.
Thank you very much, sir.
<laughs>
Thank you.
So yun, pagkatapos namin baybayin yung daanan at nakapili ng mga bits and pieces is umuwi na agad kami. So ito nga palang lahat na nabili namin sa pamamalengke namin sa daanan. So it's so nice to support the local vendors dito sa Siargao o kahit saan man sa Pilipinas. Pag nakakakita tayo ng mga nagtitinda sa kalsada, maganda siguro na kahit konti, ibilhan natin sila. So lahat nga pala na nabili namin today is ibibigay namin ito sa staff.
Man ni siya magdiop oy.
Saan kami nagsistay dito sa Siargao.
Nako nihatag sir nimo da.
Pagpapasalamat kasi napakabait ng mga staff dito at winelcome talaga kami ng bonggang-bongga.
Abutan ko no.
So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!